Kung magagandang beach ang usapan, aba hindi papatalo dyan ang Mindanao. Dahil sa Sultan Kudarat pa lang, marami ng pagpipilian ang ating mga kababayan at mga turistang dayuhan. Bisitahin natin yan sa report ni Leanne Bolongan. Rise and Shine, Leanne.
Malinaw, malinis at relaxing na mga beach. Ito ang ipinagmamalaking pasyalan ngayon ng bayan ng Palimbang sa Sultan Kudarat na talaga namang mae-enjoy ng mga turista. Kabilang sa mga beach na ito ay ang Morse Beach Resort, Malisbong Beach, Middle Island Beach at ang Twin Islands Beach na may natatanging ganda na hindi papatalo sa mga bakasyunan sa Luzon at Visayas.
Si Morse kasi nagsimula last twenty twenty-one. Ito kasi na area ito is dati is Koprasan. Then, sabi ko linisin kaya natin ito. Nga, nainteresa namin, sabi ko maganda siguro ito ano, uh, gawing pahingaan.
Isa pang beach na tinawag na Malisbong ang may hatid din na relaxing ambience dahil pagpasok pa lang sa lugar ay mamamangha na ang mga turista sa Bamboo Bridge at ang mga nakalinyang puno ng nyog papunta sa dalampasigan. Sa Middle Island Beach naman, ang mga turista ay maaaring ma-experience ang pinaghalong asul at berdeng tubig na swak sa snorkeling o kahit pangingisda. Ilang kilometro mula dito ay ang Maganao Beach Resort o mas kilala bilang Twin Islands Beach Resort na mas madaling ma-access tuwing low tide.
Ito yung nag-trending yung Twin Island na maganda dito. Gusto kong imbitahan kayo sa lugar ng Palimbang Sultan Kudarat. Ito naman, maganda yung view. Everything is here is uh, good.
Para naman sa mga turista na naghahanap ng matutuluyan, maaaring puntahan ang E J's Transient House na mayroong homey Filipino atmosphere kung saan ang mga kwarto ay nakapwesto sa isang magandang hardin. Lian Bolongon ng P I A Soccsksargen para sa Bayan.